Sa mga concerned citizens of Siargao, no? Nagpadaya sa ako ng mga report, mga litrato, makita ninyo, oh, tanawa, oh, mga litrato, oh. Litrato ini ng mga project na matud pa sa records completed pero wayay project na makita, no? Dahil sab dinhi na human pa tagtrabaho, tag-apas, pero sa records 2023, 2024 human na ng mga proyekto. So pangutana, no? Human kinta na may ato parehas ini na mga panhitabo sa ato kabahin sa mga proyekto dito sa Siargao na human dinhi sa ato yaman sa Distrito 2. Di ba? So, diay nagbinuang na nini. That's why, angay gayud imbestigahan. Okay? Kung sino mag-imbestigar, ya ko kay bayo. Kuman, pwede ang DPWH, pwede ang ICI, pwede ang mga tao dito, mo file direkta ng kaso sa ombudsman, bahala sila. O, kay sakto man sad na naglihok kuman ang katawhan ng Siargao. Matingaya ka, kay ang kasagaran diha nag-report, oh, kato mga isog na nag picture-picture diha ng mga kuan, mga dayo ra ba? Mga dayo ra ba? So nahama na nato mga lumad diha na mga kuan. So sa ato pa sila mismo nga dayo diri sa ato concerned, no, sa kini nga issue kay na nabaniw bitaw ang issue sa flood control sa nationwide, di ba? So siguro sila nag-initiative ang mga katawhan, naghimo sila ng ila programa, nag-submit kuman sila. Na question, now man ini man sa ako. Waya ini isubmit sa ako. Inday kung di nila ini tag-submit, diyan may mga records diri pero tagtagaan ra ako ng kopya, tagpadaya diri sa opisina. No, sa Office of Congressman, sa Office of Governor, inday ka nganong nagpadaya sab sila diri sa amo. So that is the kuan, the reason, no, na may ato inin file na nini.